Donut! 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 Donut!
Donut! Woo! Okay mo. Hindi tayo.
Oy! Donut! Ah, boss! Donut kayo, boss! Ano, boss? Donut?
Donut, donut. Magkano yung donut mo?
Tig-2 piso lang, boss.
2 piso?
Oo.
Ay, donut, donut.
Uy! Magkano yan?
Sampu.
Patingin muna ng tinapay mo.
Boss, oh.
Ah, ba? Ano ba yan? Parang walang asukal.
Ba't tigkakalahati lang?
Boss, mura na yan, boss.
Mura? Anong mura? Magkano ba isa niyan?
Kaya pala Piso, kalahati lang eh.
2 piso.
2 piso. Buti nga. Ba't kalahati? Kinagat mo na yung donut mo eh.
Ba, hindi ko kinagat yan, boss.
Oh.
Puro kagat.
Oh, di ba di?
Oh.
Oh.
Hindi ko kinagat yan, boss. Hindi ko kinagat yan.
Di ba Yung donut buo, ganito?
Dapat buo, bilog.
Magkano ba isa nito?
Dalawa.
2 piso?
Oo.
O pag isa nito?
Ha?
Pag pinagsama, apat?
Oo.
Ay, mahal. Mahal naman yung tinda mo, boss.
Kung binalik nyo, okay naman yun na.
Kinagat mo. Kinagat mo eh, paano ang bibili, no? Timo, may kagat. Oh, puro kagat.
Boss! Hindi naman ganyan yan, boss! Pinagputol-putol ko yan, boss!
Eh, ba't mo pinutol?
Oh, ay,
Hindi na donut yung tawag yan.
Ang tawag dyan, donut?
Hindi donut yan.
Dokat. Dokat. Pinutol niya, di ba?
Hindi. One cut na lang. Ay, one nut.
One nut. One nut to.
O, magkano ba? Magkano?
Tawaran namin, no? Piso na lang.
Boss, hindi pwede yan, boss.
Tigkakalahati lang. Sino?
Malulugi kaya niyan ako, boss.
Tas,
Malulugi ako dyan.
Kulang pa yata ang bumili.
Kulang pa sa asukal.
Hoy, boss! Sabak kanina yan.
Yan?
Oo.
Di nga.
Ba't tigkakalahati lang?
Pwede namin tikman.
Oh, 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 tikman niyo, boss.
Wala bang free taste?
Tikman mo. Tikman. Oh, matabang, no? Matabang.
Ganyan yung lasa, walang margarine.
Ay, boss, may margarine yan, boss.
Tikman mo, tikman mo.
Takman mo na.
Di malasang donut eh.
Boss, pinakain mo na sa akin, boss, eh.
Takman muna natin bago kami bili. Takman mo muna. Takman muna na. Oh, takman mo muna. Paano namin malalaman kung donut to? Boss, matabang. Balik ka na lang sa ibang araw, no?
Ba, boss? Bayaran niyo yung kinain niyo, boss.
Ka na lang, boss, no?
Ba?
Hindi masarap.
Hindi masarap yung...
Hindi niyo babayaran? Hindi niyo babayaran? Hindi niyo babayaran?
Babayaran ko.
Bayaran niyo yan, bayaran niyo yan.
Bibiro lang kami, di ka mabiro.
O, sa'yo, sa'yo.
O, sa kanya.
Sobra-sobra na yan eh.
O, boss.
30 pesos na yan eh.
30, kumain.
Apat lang yung kinain namin.
Oh. Lang, ayun ba mo ito?
Oo nga, oo nga. Yan, balik na.
30 yung binayad namin.
Sobra pa yung change.
Alis ka na.
Kala ko hindi niyo babayaran.
Loko pala nagtitinda ng donut na yan, ah.
Kala ko hindi niyo babayaran. Donut! Donut! Donut!